Sa San Jose. Ah, may nagmumotor pa oh. Apat gulong oh. Ganda rito guys. Dito po sa San Jose ito. Occidental Mindoro. Yan, marami dito nag-ano, nagtatambay. Kasi yung area supervisor dito tinuro sa akin na dito daw ako kukuha ng hotel. Yan no. Ayan. Hanggang dulo yan. Kaganda rito. Malamig pa. <laughs> Hindi pa ako nakapag hindi pa ako nakapag-book ng hotel. Ay sabi ko eh meron namang garni sa Batangas pero ito iba. Gilid lang sila ng kalsada. Yan no. Yan ay buhangin na, medyo madilim na. Maganda raw dito pagka ano, pagka sunset. Ah, lulubog talaga yung kuan, yung yung araw sa mismong dagat. Mm, kasi sa Batangas kasi, siyempre lulubog sa ano na, sa bundok-bundok. Pero dito makikita mo sa dagat. Oh, gaganda rito. Pula pa ang langit oh. Ay. Nasa harapan lang naman yung hotel. Mamaya, magugutom na rin ako eh. Maraming magja-jogging dito. Mga magjowa. Yun oh. Tulak mo! <laughs> Tapos may naka ano, yung parang naka e-bike style. Ay, binubuhat oh. Yan, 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 yan. Yan, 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 binubuhat. Ah, ah. Daeg. Ay, oh. Ay, binubuhat. Bagsak mo. Ay, inigot-igot pa. Ah, ah. Ano? Ano ka ngayon? Ah, ang tibay. Katagal binuhat. Oo, oh, ay binaba, ay, dapat binagsak. Ay, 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 lubog. Ah, <laughs> madilim na kasi. Ang dami palang nagde-date dito. Yan, oh, yan, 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 yan. Yun yung ano, puti. Ang ganda ng view dito, makikita mo siguro pagka palubog na ang araw. Yung makikita mo pa yung mga tao. Yung binuhat na naman, binuhat na naman, binuhat na naman. Yan, yan, binuhat na naman. Yan, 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 yan. Oo, oo, oo. Tapon mo sa tubig. Oo. Ayaw maglakad. Ah. Oh, dito po yan sa San Jose, Mindoro. Hanap nga muna ako ng hotel. Ako nagugutom na. Nanonood tayo dyan sa mga hindi magandang tanawin. Madilim na. Ganda ano?
Maganda talaga, oh. Tignan mo, ay. Hmm. Lalo na kung makikita mo yun ng malapitan, yung may araw. Yan, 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 yung binubuhat. Ay. Oh. Sakit sa mata.